Okay. I-open lang natin. Oo.
Subscribe ako sa YouTube.
Next time bili tayo kumukuha ang tubig. Cooking show by
Wala tayong mahuhuli po.
Okay guys. Yung tent namin nandito sa loob. Ito, yung fishing rod namin. Solid dyan, solid dyan.
Puro recycle yung gagamitin namin.
Recycle. Kaya mga dala namin. Kaya pala ganado ka eh. Ayun yung mga chicks ni Rica. Ngayon ay papunta kami sa Wawa. Titingnan natin kung pwede tayo mag-camping doon.
Oo, kasi yung ibang camping site eh. Kasi yung sa ano, Mahogany, nakakasawa na.
Oo. Ang traffic dito. <laughs> Tatay ko at saka yung kapatid ko. May mga dala yan na pagkain. Ano plano natin doon?
Pag may nahuli isda, catch and cook.
Oo. Papunta na kami J P Rizal.
Mag-awa.
Ngayon ay bibili kami ng butane. Saan po yung butane dito? Butane.
Wala dumarating eh.
Ah, wait.
Awi.
Ah, wait. Yes, sir. <laughs> Saan may butane dito?
Mataas oh.
sixty isa. At medyo ginabi na. Ah.
Tinapay, gago. Ikaw bumili niyan eh.
Tinapay muna. Uh, kailangan stall ako dyan ngayon. Star ka ng Pasko ba? <laughs>
Kulay blue.
Say hi, guys.
Hi. Eh, wala ako sa mood, puta.
<laughs> May tokmol dito. Oh, beer tayo, mag-beer tayo.
Eh.
What can you say about ano our uh, short ride?
Nakakapagod pero worth it naman.
We are here in Mahogany Camp in Wawa Dam right now.
Mamaya mag-enjoy tayo. Yes, sir. What can you say about this spying draw?
Yeah. All good. Dudes.
<laughs>
Maano talaga yung pagkabata pag nag...
Parang sinasabi ni Rica na ano, tumatan, uh, parang nagiging isip bata kayo.
Nakaka-boring kasi pag puro trabaho. Yun, nakaka-boring kasi pag puro trabaho.
Oo. Oo, tama.
Ngayon ngayon ako naglaro.
Yes. Oh, tara.
Mag-iinom tayo eh.
Mag-spot.
Hindi, nakakita na ako dun. Oh.
Pop, may tuta <laughs> dito ang kito.
Hindi gago. Uwi mo.
<laughs> Like a billing. Yung, po, yung tuta sumusunod sa atin. Kanina pa ito nakasunod.
<laughs> Bili ka ng karne, gago.
<laughs> Nakasunod pa rin sa atin. Hanggat di tayo sinisingil, magtayo na tayo ng tent dito.
Ilabas mo na yung mga gamit ko dun.
Hindi na nagsasalita, putek.
Pagod ako. Gago, mapagod ka ba naman?
Tuwan-tuwa na naman si Daniel lang. Si Daniel lang masaya eh, no? Puta, lahat tayo pagod eh. Hirap po, pagod na pagod oh.
Ano ba bibili natin?
Ito yung mga dala namin ngayon. Bumili muna kami ng tinapay, tatlong piraso yan. At butter syempre. Speaker, ipis yan guys. Para sa isda. Basta ito, lutuan namin. Butane, ang panluto namin guys. Barya lang namin yan. <laughs> Joke lang. Wala na nga tayong malaman eh.
Tangina mo, ikaw manlilibre.
Tripod namin, gamit namin sa GoPro. May power bank din kami dito para handang-handa. Baso rin kami. Essential syempre yung ilaw. Yung mga pang-fishing namin nasa bag. Kutsilyo.
Is pala tong luto.
Mas tahimik dun.
Kasi
Guys, ito magluluto kami ngayon ng ano, ng solid na ham. <laughs> Shoutout sa inyo, Barangay Sumilang.
Eh, ang, kasi ang sa atin, survival.
Yeah.
Yung pagyaman kasi, pagkakataon lang yun eh.
Yeah. Pero gusto ko yumaman.
Siyempre, kahit naman sino eh.
Maalis na ako sa comfort zone ko kaya ginagawa ko itong mga bagay na to.
Lagay mo rito, kuya.
Habang, habang ano, wala pa tayong pamilya. Pag may pamilya na kasi talaga tayo,
But I really love.
Oo, oh, hindi.
syempre.
Yung kinikita nyo.
Di, di na kami pwede ano.
Oo.
Hindi, mamaya na.
Kala ko ba hindi ka Oo. Bukas katay kayo sa amin.
Parang gusto ko mag-fishing mamaya eh.
Leto ka lang. Uy gago, ano yan? <laughs> May pakala.
Tangina, takot ka pa naman, no?
Oh, ang adobo yan, diba te?
Pang adobo puta.
Alaga pala. Te, say hi to our vlog.
Hello guys! It's me, Doña Marites.
<laughs> Doña Martes.
Was.
Was. Ang ganda ni ate, oo.
Ay! Eh, sinasabi
Pag na-promote yan, ano, baka may manligaw dito. <laughs> Hindi, joke lang. Taken na si ate, bawal yan, bawal yan.
Ano guys, trivia lang. Dito, naging ano siya eh, taguan ng mga katipunero. Yung last na katipunero, si Macario Sakay, kung kilala nyo. Dito sila nagtago. Hindi ko lang alam kung saan eksakto dito. Basta hindi sila basta-basta nakikita dito.
Oh.
Sobrang lawak na ito, men. Kadugtong ng ano to eh. Ewan ko. Pero kadugtong ng Sierra to, man.
Ah, kaya pala ano, parang maraming N P A dito rin, no?
Oo.
<laughs>
Nung nakaraan lang, di ba?
Oo.
May nabalita.
Yung parang binaba ng mga N P A.
Oo. Oo.
Guys, nakabili na rin ang food trip namin.
Ano ko?
Mais. Mais, guys.
Ay, asa yung uling?
<laughs> Let's go.
Ay, asa yung uling?
<laughs> Meron din tayong mga ham dit. May ham din tayong dala. Meron din tayong dalang yelo na binili. Tapos bumili tayo ng ano, distilled water.
Kagandahan, kagandahan din.
Kagi nilalamig. Wawa naman.
May aso pa kami dito eh. Guys, unang camping namin sa ano, Calatagan. Tangina, dumaan kami expressway, nakabike.
<laughs> Solid yun, gagi.
<laughs> Ayun yung pin may nag-aano eh, di ba?
Suzuki Raider.
Di nakakalito rin kasi sa Cavitex.
Ah,
Yung nag-ano talagang ano.
talagang hindi lang natin alam.
Oo, kasi ano eh. Oras natin, oh.
Tol, ang sarap pagka ganito. Try na to.
<laughs>
Margarine lang at saka mga onting pampalasa.
Oo. Patikim ako, koy, mamaya.
Hindi pa.
Kasi,
Takbo daw ni mama yan eh.
oo, basta kumikita.
Ta eh.
Uy, sarap. Yung ano?
Ah, sama mo na yan. Bahaghari pagkata.
Kaya ano, thankful, thankful ako.
Bakit?
Mababait. Mababait kayo eh. Mababait na yung, yung kalagayan nyo yan, mababait na kayo.
Mm.
Wala akong masabi sa inyo. Yung ginagawa nyo, yung mga nasa isip nyo.
Mm. Mm.
Maganda, maganda yung ano, yung senaryo yung tumatakbo sa buhay natin.
Mm.
Nag-enjoy ako ng ganon.
Pero masaya doon.
Japan.
Hmm, masaya, masaya ako kasi kasama ko Ate Kikay mo.
Mm.
Kasama ko Kuya King mo.
Mm.
Mga mga pamangkin nyo kasama ko. Naha, kumbaga sa ano eh, na, nababa,
Pero hindi naman natin pwedeng ano yun. Kumbaga parang i-compare.
ay hindi, hindi, hindi dapat compare eh.
Para kasi nga mahal yun dapat.
Oo. Dapat lahat mahal ko eh. Iniisip ko no, kung paano ko pagsasama-samahin yung pamilya ko.
Mm. Masarap sana.
Ang hirap din pala, ang hirap din pala yung an- napakarami ng, pa, ng anak mo.
Good morning guys. Ngayon ano, ito kakagising lang namin, sabog-sabog yung mga gamit, nag-aayos na kami. Ka- Good morning guys.
Morning.
Ano?
Morning. Kulang sa tulog.
<laughs> Mga kulang sa tulog eh.
Morning din.
Tiga yung may pumipikit na good morning.
Morning.
Ayo.
Magandang umaga.
Ito yung tent namin. Kuha tayo manok dyan, no.
Kasi yan kasi nature.
Ano no?
Wala naman nagmamay-ari. <laughs> Morning guys.
<laughs>
Ito kami ngayon mga hanap ng tubig.
Hanap.
Pagka titignan mo natin, masarap ba?
<laughs> Ang lasa.
Medyo
May bulati pa sa loob na yung lasa. Kailangan talaga na magpupunla. Bawal kumuha ng dahon ng saging. Ngayon, mahuli ba doon?
meron?
Ano mahuli dyan? Tilapia?
Opo, tilapia.
Mga tilapia.
Mga ano yun, Mark? Janitor.
Ay, may janitor dito?
Opo.
Boy, marami rin palang janitor dito.
Hindi naman po masabi ah.
Hindi naman.
Mahirap po kasi yung iba may bago panganak.
Maliliit po.
Ah.
Maliliit pa lang.
Kinuha ka doon.
Alright.
Yung isa po kasi nahuli po kami kagabi.
Pero meron po
Pinahuli po kami janitor na maliit.
Hmm.
Pinamigay na lang po namin.
Ah.
Ah, paano na nga lang?
na
Sasarap mag-big.
Malalim ba to, tol? Malalim.
hindi po.
Hindi naman.
Doon lang, doon po, marami po. Nag-low tide po kasi.
Ah. <laughs> Koy.
Hindi makapicture, Danye. Ba't ganun?
Yo guys, dito kami, bandang dulo kami, dapat pumunta. Para ano? Para makakita tayo ng mas malalaking isda. Sa mga ano tayo, sa mas malalim. Check natin kung may...
Hindi rin malalim dun, gagi.
Hindi ba malalim? Sige, check out natin kung may mga isda malalaki.
Oo, pero meron
Pasok tayo sa Talahiban. Eh, <laughs> guys, andito kami sa kalagitnaan. Solid.
adventure, gago.
Adventure to, malala.
Ang ina kasi wala madadaanan dun, eh. Dun pa yung daanan eh.
To, tayo lang yata dumadaan dito, kuy. <laughs> Hindi ba tayo papagalitan dyan?
Di ba tayo papagalitan dito?
Pagalitan, gago.
Wag lang tayo maingay, no?
Dito tayo pinakaunahan. Tayo, unahan tayo. One Piece! Okay. Eto na. Woohoo! Hey, boys, say hi! Dito kami, nakasakay kami ng bangka ngayon.
Ginawa ng subdivision yung mga...
Ivan Mahusay. Pero iba pangalan mo dati eh, no?
Anong pangalan nyo, quiz?
Diyan din.
Ayun na ba talaga?
Uh, well, Ivan Mahusay.
Oo.
Ayos, may vlogger pala dito eh, no? Ito, vlogger din to eh.
Ano pa lang din kami.
Cameraman niya lang ako.
Lul.
<laughs>
Kailangan talaga may cameraman.
Hindi, nagtitrip lang kami.
Oo, cameraman niya lang ako.
Eh, wala na. Hindi na ako nag-vlog eh.
Nagsisimula pa lang kami, kuya eh.
Hindi na ako nag-vlog.
Biker fishing, ganon.
Work na, busy sa work.
Bike and Fishing yung pangalan?
Hindi, nagbabike kami at saka fishing na rin.
Anong channel niya para
Nagbabike din ako dahil.
Ah, nagbabike din kayo.
<laughs> Oo, nagbike lang papunta dito eh.
Ano?
Anong channel?
Nomadic Culture po.
Nomadic Culture. Para, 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 kung may signal.
Check nyo, sir. Pag walang signal dito eh.
Walang signal eh.
Uy, pre, gamit natin.
Sige, sige man, tayo ako na.
Check mo.
May ano rin ako eh, may dala rin akong pang bait kasi. Kaso, feeling ko wala dito eh.
Parang wala ka ng bait dito. Kung meron kang ano, kung meron kang mga minnows,
Hindi, meron sa dulo. Oo, meron nga ako. Kaso, feeling ko wala eh.
o kaya yung
Wala, feeling ko wala akong mahuhuli dito.
pang-aging dapat para dyan sila. Baka kumagat. Baka lang, di ko rin sure. Pero pwede, mas may pag-asa yun eh, dating ko, kaysa sa ibis.
Oo.
<laughs>
Kaysa ipis.
Ito nga, mga catfish siguro eh.
Oo.
Ilan sa subscriber ni kuya?
Di ba? Eh hindi, nakahuli kami ng tilapia, ano. Alam mo yung lats?
Isang beses dyan.
Ah, yun, maliit kasi yun eh.
Ah.
Lateralis.
Di ba, nakahuli tayo ng sa lats, ng ano, ng,
Ano ba yung sa'yo? Ah.
Pwede yun, maliit yun eh. Yung dubya, malaki.
ah. Kaya nga, hindi kakagatin ko eh.
Alam ko yan eh.
Inaaksaya ko lang yung panahon ko eh. <laughs>
Nag-exotic din ako eh, kaya alam ko.
Ah, ay, nag-exotic ka rin?
<laughs>
Ngayon mo lang din nakilala si kuya.
Hindi, kilala ko talaga. Hindi ko siya kilala yung mukha niya kasi hindi ka nagpapakita ng mukha naman.
Oh, madalas ako naka-face mask.
Oo.
<laughs>
<laughs> May vlogger pala, no?
Pero pinapanood ko kasi yung mga, may natututunan ako sa tutorial mo eh. Pag nagpa-praglor ka, yung mga ganun.
Ah.
Kaso wala rin kasi ako maispatan na ano eh.
Praglur?
Oo.
Oo, siya
Ah, pwede yung ganun. Ano ba yun?
Oo.
Yung parang
yung napanood ko sa'yo yung sa Lazada na ano, yung lure na ano,
Ah, yung mga ma yung mura. Dito makita dito mga jig head siguro.
pag mga ganito, alam ko na to.
ano na yan?
Wala, wala tayong mahuhuli po.
<laughs> Guys, dito nagbago na yung ano, landscape dito. Gagi ano?
<laughs>
Ma- Maliligo na lang kami, wala kami mahuhuli.
Wala kami nahuli. Ano, ano, ano?
Maliligo na lang kami, kaso yun. Tatawid na namin to, kumbaga, pagpapasok ka sa eskwela, no, tinatawid talaga to.
<laughs> Ano yung balik tanaw?
Kaya sanay na kami dito. Oh, nung kababata ko kasi, pumapasok ako sa eskwela, nung elementary. Kalahating oras yung inaano ko, tinatawid, mas malakas pa current compare dito. Kaya sanay na sanay na talaga ako sa mga ganito na.
Parang eyewitness yan ah.
Oo, oh, sa kanila to. Kaya yun na sa mga kabataan, huwag kayong panghinaan ng loob mag-aaral kasi kami, oh, no, nag-aaral ako.
<laughs>
Ay, putang ina, ang galing oh.
Ano yung after natin makabili ng mga binili natin, liempo, hotdog at saka ano, uling, tas juice. Kain tayo mamaya.
Malamang.
Natin, liempo. Alright.
Kasi di ba, oregano, garlic powder, ano, onion powder.
Garlic powder, white pepper, chili powder, onion. Ito natin yung onion. Sa narinig. Ito, halaman lang po yung gamit <laughs> namin pang ano. Nature talaga to si Kokoy eh.
Gawin, mga
Ito guys, meron kaming ano dito, tong made from bamboo.
wala namang maiyaw.
Finished product na po tayo. Ito, nandiyan yung ano, liempo. Meron tayong hotdog, baloney, itlog na pula, tas yung kanin natin na sinaing. Let's go, kain na tayo guys.
Try mo yung liempo.
Solid ka koy.
Guys, sobrang sarap.
Hmm, lutong.
Yung nature step na gusto ko. Pang ubusin mo na.
Uy, kanin pa oh. Ang hina nyo.
Busog na ako. Guys, ngayon ay ano,
Sinipa-sipa lang.
nagliligpit na po kami ng mga gamit namin dahil pauwi na kami. Ah, uh, pag may mga suggestion kayo na gusto mangyari or puntahan namin, sabihin niyo lang po sa amin. Salamat sa mga nanonood at sumusuporta sa amin.
Ang galing. O, sino magdadala?
Mag-subscribe na rin kayo sa YouTube at mag-follow kayo sa aming Facebook account. Yes sir.
Hanggang sa muli. Next time namin sa ano kami.
Hanggang sa muli, paalam!